Tara shot! What's up sa inyo? May inuman din sa bahay at ari ang pulutan hinahalo ni Paring Osef. Nilalagyan ng itlog para lalong lumasa yung sisig. Nandito na din ang mga katrabaho ko nasa bahay. May gayat-gayat na kalamansi at sibuyas para sa sisig mamaya, ar yung manok na masarap din na pulutan mamaya. You know, luto na ang sisig at lalagyan na ng puting sibuyas.
Yes, sir. Yan si Ari Joseph, ang chef natin, no? Quality yan. Quality yan dumali. Meron pang ano.
At pinapainit na din yung may sabaw para mamaya.
Un! Quality.
Ito na ang setup ng inuman, kumpleto na. May ubas padala ni Paring Allen. Are si Paring Cueto. Si Kuya Boboy. At si Alan. At si Paring Alfonso. May Bluetooth speaker din na may mic para sa kantahan mamaya. Yan na si Idol. Tatagayan na ang unang shot. Hahaluin na yung sisig para lalong sumarap. Nilagyan din ng kaunting kalamansi. Parang nakakagutom mga sir. Makapaglabas nga ng kanin mamaya. Kantahan na. Galing pala kumanta ni Kuya Boboy.
Na para bang walang kinabukasan.
Hey!
Simulan na ang inuman. Buti may kubo sa amin kaya kahit umulan hindi mababasa. Repack lang paring Kweto.
Parang nagsosorry.
Kanta!
Hindi nagpaalam. Basta na lang
Hindi naman talaga nagpaalam. <laughs>
Hindi nagpaalam, di pa sinama.
Iniwan pa.
Kwentuhan muna ng kaunti habang may nakanta.
Inabot na din ng gabi ang inuman. Dami pang pulutan. Nakaubos na din ang dalawang bote, kaya medyo lasing na. Minsan lang mag-inom eh. Nagkayayaan pa ng beer. At napasarap pa ang kwentuhan. Habang si Carlo ang takaw sa pulutan. Salamat sa panonood, mga idol. Next time ulit, God bless.